Grabe! Hindi pa man nagsisimula ang ASAP in Vancouver, trending na agad si Belle Mariano. Pero alam mo ba kung anong nangyari bago ang lahat ng ito? Isang eksklusibong meet and greet, kasunod ng matinding rehearsal, kasama sina Piolo Pascual at Joshua Garcia. At teka lang, may special surprise din pala si Belle para sa fans sa Canada. Kaya huwag kang bibitaw, dahil ang kwentong ito siguradong mapapa sana all ka. Sa gitna ng malamig na hangin ng Vancouver, nag-init naman ang eksena sa meet and greet event ni Belle Mariano. Daan-daang fans ang dumalo para makita siya ng personal, at ramdam ang saya sa bawat sigaw at halakhak. Kasama niya sa event si Angeline Quinto, na nagbigay ng nakakakilabot na live performance na lalo pang nagpasaya sa mga tao. Habang ngumingiti si Belle sa mga fans, makikita mo sa kanyang mga mata ang tunay na kaligayahan, ramdam niya ang pagmamahal ng mga Pilipino abroad. May isang fan pa ngang nagsabi, "Sulit ang biyahe. Ang lamig ng panahon, pero ang presensya ni Belle, ang init." Pagkatapos ng event, hindi pa natatapos ang araw ni Belle. Diretso agad siya sa rehearsal para sa ASAP in Vancouver. Walang pahinga, walang break, dahil para kay Belle, when it's time to perform, you give it your all. Makikita sa mga behind-the-scenes clip kung gaano siya ka-focus habang nagsasanay kasama ang Da Facundo Family, isang powerhouse group na maghahatid ng explosive production number. Mula sa choreography hanggang sa blocking, bawat galaw ay pulido. Professional. Polished. At syempre, may halong Belle level energy. Mas nakakakilig pa, makakasama ni Belle sa stage sina Piolo Pascual, yes, si Papas mismo, at Joshua Garcia. Imagine that, a mix of charm, talent, and charisma in one performance. Hindi mapakali ang mga fans online. May nagsabi, "Belle with Piolo and Joshua. OMG, goosebumps na agad." May isa pa, "Belle's glow is unreal. Kahit rehearsal pa lang, ready na for the spotlight." May mga moment pa na nagkasabay sina Belle at Joshua sa dance cue, at syempre, kilig overload. Kahit rehearsal lang, parang teleserye na ang dating. Pero hindi lang puro trabaho si Belle sa Vancouver. Sa isang vlog clip, excited niyang sinabi, "I can't wait to taste Canadian food, especially the smoked salmon." Simple pero genuine, pinakita ni Belle ang kanyang humble at curious side. Gustong-gusto ng fans ang moment na iyon dahil ramdam nila na she's not just a star, but also a traveler discovering something new. Ngayon, habang papalapit na ang ASAP in Vancouver, hindi mapigilan ng mga fans ang excitement. Hashtags like #BelleInVancouver, #BelleJoshua Piolo, at #DaFacundoFamProd ay nagsisimula ng mag-trend. Lahat ay sabik na makita kung paano magpapasiklab si Belle sa stage, lalo na't may solo performance pa siya. Ayon sa mga insider, this will be one of her most dynamic performances yet, may dance, may heart, may energy. Sa mga comment section, puro papuri ang makikita, "Belle never disappoints," at "Proud kami sa iyo, Belle. Always shining wherever you go." Habang patuloy na nagte-trending ang mga rehearsal clips, makikita mo rin kung gaano ka-dedicated si Belle sa kanyang craft. Sa bawat galaw, bawat ngiti, makikita mo ang puso niya. Hindi lang siya basta artista, isa siyang inspirasyon. Mula sa meet and greet smiles, hanggang sa late night rehearsals, hanggang sa excitement ng pagsasama nila ni Piolo at Joshua, pinatunayan ni Belle na hindi lang siya rising star. Isa siyang tunay na artist na patuloy na nagniningning sa bawat stage na tinutungtungan niya. At ayan mga kahugot, nakita natin kung gaano ka-dedicated si Belle Mariano sa kanyang craft. Mula sa meet and greet, hanggang sa matinding rehearsals, hanggang sa nalalapit niyang performance sa ASAP Vancouver. Minsan, kailangan mo lang ibigay ang buong puso mo sa ginagawa mo, tulad ni Belle. Kasi kapag totoo ang passion mo, kahit gaano kalayo o kahirap, makakarating ka rin sa tuktok. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV, kung saan bawat kwento may kurot sa puso at inspirasyon sa dulo.